Boss, magkano mga presyo nito?
Ayan.
Oo.
Ganyan, 500.
Oh, 500 yung malalaki.
Yung mga Digicam, 200, kahit ano dyan.
Oh, 200. So may malalaki mga isa, 500 mga gitong mga lumang kamera. So nangunguleksyon ng mga lumang kamera.
Yung mga bakal, mga ganito, yung mga malalaki.
So ito, katulad ito malalaki 'yon. Yung 500.
Lahat ng mga klase ng
300.
Mga
Digicam 200.
Pero yung mga ano to, mga ganito, 200.
oh, yun. Yun sa
Play pwede.
Kaya magano kayo, may mga buo dyan, magano mga
mga maliliit daw 200 lang. <clears throat> So yung malalaki mga 500. So ganito mga guys. Ayan.
Garillo!
Yung mga ganitong klase mga kamera.
Lahat ng klase makikita nyo.
Yan. So mayroon pa tayo rito ganito mga ganitong klase.
Mga Digicam dyan, oh, 200.
500 mga ganitong klase. So mga ganito. For example, mga ganito. So ano lang to mga 200, 300 daw to mga ganito. Mga ganito lang. Yan. Baka naghanap kayo sa mga ganitong
Ah, pili na, pili, oh.
dito lang to sa habang wala pang tugtog tayo mga so dito i-ano natin kay boss. Active natin boss, okay lang?
Oh, sige.
Okay boss. So mga gano'ng mga presyohan dito ba boss? Magkano mga presyo?
Kaya meron akong Jopax gawa ng Casio.
Kaso magkano na mga presyohan nito? 1 to.
1,200 hanggang 800.
Ito ang dalawa.
Oh.
So ito mga to.
Yung Rolex, 3,000.
Rolex. 3,000 negotiable pa.
Oh, ayan, maganda yan.
Yun, yan, yan. Ano, mga Rolex. Oh, itong bambang babae, magkano man to?
1,000 yan.
1,000.
Tony Bat, ang tatak.
Oh. So ito naman, anong ano to?
Tag Heuer yan, boss.
Sa viewer, so magkano?
Stainless Electro.
Magkano? Yun.
2.5, boss.
So 5. So to.
Formula 1 yan.
So dito tab viewer Formula 1, so 5.
Yan ang Tag Heuer. Ito naman, automatic.
So ito automatic. Anong ano to?
Caliber 5. Tag Heuer.
Caliber pa. Tab viewer.
Sa akin lang kayo makakita na nasa unahan ng pihitan.
Oo nga no. Oo nga, nasa una ng pihita no. So yung ilalim ba yun guys, oh, yun ang makina.
Stainless yan. Transparent.
So magkano ang price nito?
3.5.
3.5. So negotiable pa naman 3.5 siguro ito mga. So ito, may bawas pa.
May bawas pa naman yan.
Ito.
Ganun din, 2.5. Formula 1 din yan.
2.5 din, Formula 1 din mga guys.
Talagang stainless steel.
Ito mga to.
Casio.
Casio.
Yan, Casio.
Yan. Casio magkano?
700. Katulad yan ang suot ko.
700. Ayun oh, parehas kay Kuya.
Yan.
So mayroon naman tayo rito ano, Rado.
Rado.
Ito po yung kinakaskas kay Boy Kaskas na. So magkano mga dito naman?
1,000 lang yan.
Oh, 1,000. Yan oh. 1,000 lang ito mga guys. Mga guys. Yan. So yung Invicta natin, magkano ang presyo?
Kasi yung ganito kong Rado, kaya 1,000, nagtataka yata kayo, bakit mura?
Oo.
Yan po ang replika.
Ah, mga replika lang to.
O, ito lang ang Rado na to. Pero meron din ditong mga original.
Ah, mga replika. Oh, yun. So magkaya mura siya.
O, kaya mura yan.
Okay. Sakay ka na.
Hindi, baka magtaka sila, bakit napakamura?
Yun. Oh, bakit mura?
Yan ang replika.
Ayun, sa mga replika lang pala itong ganito mga guys. So kaya Mura ang presyohan Sarado siya.
O, yan ang Yung rado na yan. Yung rado lang naman.
So itong Invicta mo, magkano naman to? Automatic? Ano? Ah, quartz.
1.8 Invicta.
1.8. Oh, Invicta, negotiable sa 1.8.
Pero may bawas pa yon.
Okay. So mga quartz lang.
Gawa 4.
Oh, 4. Ito mayroon itong kulay blue.
Yan, Invicta Marvel.
Ito po yung automatic. So magkano ma rin?
Ano lang yan?
Magkano?
Ano, chrono lang yan?
Alcono.
Ganun din, 1.
1.8 mga guys, mga Invicta.
Oh.
So mayroon tayo nitong ano to? Casio.
<clears throat> Casio ko, 800.
800. Yan, mga 800 lang din.
Dual time. Okay lang.
So ito naman pang ano to, magkano?
Mga 600 po yan.
600.
5.
Seiko 5 na black dial.
Oh, auto quad.
Quarter to quarter. So magkano?
600.
600 lang din mga guys, may ano.
Pero mga magagandang relo.
Yan.
Kaysa bibili kayo ng mga mamahalin, dito kayo pumunta.
Oo.
Makakatipid kayo.
Ito mga ganito, 600 lang, mga 600 lang to mga to. So mayroon tayo mga to. Magkano to?
Yung diver,
Right, divers na ano.
700 lang yan.
700 lang to.
Andrito lahat ng mura.
Ayun. Yung mga guys, so, sa mga murang-murang lang yung mga presyo. So mga tinatawag doon, mayroon siya mga ano, mga ano tawag doon?
Ito rin yung rado.
Replika, mga replika pala mga yon. Ito lang po ang ano nito, ang original.
Meron din mga original.
Ito rin original mga to. Yan, mga to original.
Original yan.
Mga original yan. Kaya may presyo rin mas mataas eh. Kumpara dito sa mga replika lang to mga guys. Yan. O, dito lang to sa gitna mga guys. So mula sa kanto mga guys. So okay ba? So dito sa Carmen Planas. So araw naman tayo ng linggo mga guys. Shout out po sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming po sa lahat ng gumagabay sa ating YouTube. So yung nag-aantay sa ating mga viewers mga guys. So nandito naman tayo ng araw ng linggo. Oh, shout out po sa inyong lahat po sa dito po sa ano, Carmen Planas. Oh, shout out po sa inyo. Yan. So naghanap naman tayo dito ng mga ano, yabi, mga tools. So may mga portable na welding, may grinder. Ayan mga guys, so 400 amperes na ano, digital na to. Magkano laban natin na boss? Magkano? Welding mo, portable magkano yan? 1.7. 1.7 lang mga guys. Oh. Murang-mura na to sa 1.7 na 400 amperes mga guys. Digital. Yan, 7. Okay, dito ba mga ano, ito 7 na mga ganyan.
Namala ina namala.
Yan. Yun, mayroon tayong mga jackhammer dito, mga pang demolition. Yan, mga hammer. Yan, may mga cutter board cutter tayo, may mga maso po tayo, may palakol. Yan, mga yan.
Yan. Okay.
Patakan mo lang ng one side application, diinan mo lang ng 10 seconds.
Tony, Tony. Sa kanya.
Hindi na kayang tuklapin kahit anong
So may mga mayroon pala yung ano, mga antiko, mga kalan. Oh, may kalan, no?
Kinakapitan.
Saan yun? Oh, yun.
Ito rin ang pandikit na pwedeng dahil rubberized po ito kapag natuyo.
Yan dito sa mga ano mga guys. Oh. So naghanap kayo mga sikonhan ng mga gamit, dito lang din. So may mga brand new rin sila.
Lahat ng ito ay bumabalik at
Halo-halo rin sila, no. Speaker magkano, boss?
Ayan, mini.
550 mga guys, speaker.
Ano na, boss?
Yan.
Ay, na.
Speaker.
300 na lang yan, kuya.
Yan. Speaker. So ano to?
Dito ka lang makakabili ng mura.
Kamera. So mga kamera mga guys, 250.
Ayan, 250 lang yan.
Mga nangongolekta.
Alin to? Ganto? Bago rin yan, 250.
Nangongolektor. Yan. Kamera to, kamera.
250?
Mga nangongolektor dito mga kamera mga guys.
Ano ba ito? Timer ba siya?
Yan.
Oo. Baka mamaya hindi siya timer, ah.
Dalawang daan lang yan.
Oo, yan.
So,
O, testing naman.
Mga karagdagan dito, mga welding machine din. Ito. Wala.
ito mga guys. So walang mayaran, din natin may tanong. Ito mabigat.
Makita, oh.
600 amperes. So mabigat siya.
Oh, portable grinder.
Ayan, oh.
Oo. Ito guys, ah.
So may mga guys, 1,500 no.
1.5. 1,500 na lang guys.
So portable, mga bago Japan. 600 amperes guys. You know. So 600 amperes oh.
Ayan, maganda na siya guys, no?
600 oh. So mataas yung voltahe niya. Pero mabigat oh. Pero maliit siya, mabigat, solid. So, yan, mabigat oh. Hindi katulad ng ibang mga portable, magaan lang, di ba?
Ay, oo.
Oh.
Solid. Gano'n daw ulit?
Solid siya, mabigat. 1,500. Oh.
1,500.
Yan. So mayroon naman tayong welding ano, barina ba guys oh? Barina.
Grinder.
Oh, grinder. <laughs> Barina. Grinder. So, saan na si Kuya?
Eh, saan yung barina pa?
<laughs> Nagkamali.
Iyon ang barina.
Oo, nagkamali si Tony Vlogs. <laughs> So wala na tumatanda mga. Busy kasi si Kuya.
Sunod-sunod lang sana, maganda, no? Ayun din, eh.
Yan, nandito na to sa ano. Ito mga portable na. Ngayon lang ako nakakita ng portable na ito na ano eh.
Tools. Guys, impact tools, ha.
Grinder.
May charger na, dalawang battery.
Yan, grinder na portable mga guys. So hindi natin may tanong kung portable grinder yan.
Portable grinder. Ito.
Oh.
Maganda rin to. Portable grinder.
Grinder din yan eh. Yan.
May handle na.
So ngayon lang tayo nakakita ng sa Tony Vlog, ngayon pala nakakita ng grinder na portable.
Yung battery
Yan. Sina-charge to siya mga guys yan. Yung battery nito, yan yung charger mo lang. Yan.
Portable grinder.
Ito po yon.
Dalawa yung battery guys.
Dalawang battery.
300.
Siya.
So mayroon naman siyang ano tawag?
Ito guys. Meron ding barina dyan, no?
Yung mga barina mga.
Eh, naka ano yan, sinasaksak. Saka ito. Meron din silang
Boss, magkano to? Magkano to?
one set na ano.
1 to.
Na
Oh, 1.8 daw double na battery.
ayun, 1.8.
1.8.
Dalawa na yung battery, 1.8 guys, 1.8 daw.
Dalawang battery. Oh. Tapos yan, ito may single din siya, oh. So yan, mas mababa to. So ito po, magkano to?
900.
So 900 to guys, oh.
900.
Ito yung ano, pambutas na sa mga wall. Sa mga ceiling yun, ang bala niya yan, mga bala niya.
Yan.
Ito po yung binabaril sa mga wall. Ang tawag nito?
Ano tawag dyan?
Ha?
Nail gun. Nail gun. Nail gun daw.
Engganto, yan.
Nail gun.
Alam na nila yung mga construction.
Oh, nail gun.
<laughs> Yan, yung binabaril yan. Yan mga guys.
1.5? Magkano yan?
900.
Ay, 900. Ito guys, kakaiba yung ano. Oh. Oh, ganda. Yung padlock.
Padlock. May susi ba yan?
Yun lang. Parang ulan na.
Yan. So, matagal ka naghanap yung gano'n, ah.
Ha? Ah, ito, marami na ako niyan.
Ah, marami.
Ito, mas maganda yung ano, nabili ko dati rito. Kay ano.
Oo.
Oo.
Tapos na ba tayo rito?
Oo.
Ayan.
So, ayan guys, ha, yung mga power tools nila dito. Duktong ko lang doon sa ano.
Nice one.